Good morning, TikTok! Dr. Nixon is back again, okay? Siyempre, bago tayo gumawa, kailangan meron tayong gloves, guantes kung tawagin, di ba? Okay. At siyempre, meron tayong mga tools made in China and Divisoria, mamen. Ayun. Ayos, di ba? Okay, ito yung bike na pinamana ko, pero isinoli sa akin <laughs> kasi sira na. Ayan ang bike, di ba? Kita nyo. Gagawin natin yan. Hahanap tayo ng parts, pero ngayon re-repairin ko lang muna siya para masakyan ng mga apo ko. Kasi tuwang-tuwa sila dyan eh. Tuwang-tuwa sila, walang pedal. Anyway, mahal yung ganitong bike, no, pag bibilin mo, no. Wala siyang pedal, plato, axle, through axle bearing, wala siya, no. Sinasakyan lang nila, tapos inaakay nilang gano'n. Nai-enjoy sila, kaya gagawin ko muna. Pero pag dumating ang time, nakakita tayo ng mga antibiotic or mga first medicine sa magbobote, bibili natin yung through axle niya, plato, pedal, kadena. O, yun ang project natin, yun ang assignment natin pag dumating yung time na yun. Support nyo lang ang channel ko, mag-follow kayo sa page ko, like and share. Ito yung natural and organic vlog, Dr. Nixon ng bisikleta. Ang tao pag may sakit, saan dinadala? Sa ospital. Siyempre, ang bike may buhay din yan. Pagka ang bisikleta ay may sakit, saan dinadala? Tama ka sa mekaniko, pero mas higit na kailangan natin gamitin ang pangalang Dr. Nixon. Diba? Marami tayong bike. I have more experience, 50 pieces of bike. Minintain ko, nagparent ako ng bike in 17 years. Kaya more experience na tayo sa paggawa ng bike. Yung mga basic lang naman ang ginagawa natin. Ngayon, yung mga ibang high-end na, parang kumbaga sa motor, eh, mga fuel injected na, mga CVT na yan, FI, eh, hindi natin na nagagawa yun. Nasa ano tayo, public hospital lang tayo. Para kung ano, kumbaga sa public hospital, ako ay ortho. Anong ortho? Kailangan ko dito mga lagare, martilyo, pinupukpok ko. <laughs> Yun ang mga special tools ko sa operation ko. Pero itong mga ganitong basic, mga yabi lang muna kailangan to. Phillips screw, 12, 13, 14, 15, di ba? Marami kayong matututunan, mai-enjoy kayo sa mga vlogs ko pagka sinundan nyo ang channel ko. Kung bago ka lang sa channel ko, hindi mo maiintindihan ang pinaggagawa ko sa buhay ko. Pero pagka naka-follow ka sa page ko at followers kita, mai-enjoy ka, promise. Alam nila yan, di ba? Thank you for watching. Welcome to my vlog. Bye-bye!